Kasama sa metrics natin ang number of arrest. Paramihan. Sige. Paramihan. Kung noon ay, you know, make sure that everything that we do are within the ambit of the law. No? Aresto. Kaya kanina sinabi ko, magtaas kayo ng kamay sa judge. Kasi kung talagang magaling kang pulis, hindi pa hindi ka papayag na yung kriminal na yan, they're going scot-free. And there's only way, there's only one way of doing that. Arestuhin mo sila, dalhin mo sa husgado. Dadaan ka sa piskalya, taas mo ang kamay mo, sasabihin mo, ito ebidensya ko. Kumbinsin mo ang piskalya. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen. No?
Sir, hindi kaya maabuso naman din ito dahil baka yung iba dahil sa paramihan ay ah, mang-aresto na kahit itinuro lang at walang sapat na batayan?
Yan ang ating napakagandang tanong. Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan. Oh. Andyan ang human rights. Andyan ang media. Andyan ang mga abogado. Ay pag magreklamo yan, ah, dito ka naman babalik sa loob ng internal disciplinary machinery. Andyan ang Internal Affairs Service. Iimbestigahan, titingnan kung tama ang iyong ginawa. Okay? Pero huwag sila mag-alala. I'm directing the legal service to provide them with the lawyers that will defend them kung may mang aasunto sa kanila. So, legal service will be providing them with legal assistance. Yun naman ang metrics ng aking mga abogado dyan sa legal service. Paramihan naman ang panalong kaso. Depensahan nila ang mga pulis. Pag gumawa ang pulis ng trabaho niya, natural ho yan. Ang trabaho, ang pulis kasi, I would like to believe na most of the time, kalahati talaga ng mga partidos na pinapakialaman ng pulis ay galit sa pulis. Kalahati ay masaya. Bakit? Eh sino naman ang masaya na pinusasan mo, dinala mo sa kulungan? Eh siyempre, ang mga partidos dun galit, maghahanap ng butas sa'yo, kakasuhan ka, asuntuhin ka. Natural yun na reaksyon. Okay? Buhay ang ating mga tinitingnan dito ha, hindi yung mga binaril natin at hindi yung mga uh, kung ano-anong mga pinagagagawa natin na hindi na makadepensa yung mga tao. So, right now, metrics natin is aresto. At ang aresto, ibig sabihin, buhay ang tao, dadalhin mo sa husgado. Kumbinsin mo ang piskal. Ngayon, eh siguraduhin mo tama ang ginawa mo. Sapagkat pag sinabi ng piskal mismo na illegal ang aresto mo, problema na yun. Dahil pag dinala ka sa Internal Affairs Service, dinala ka sa NAPOLCOM, dinala ka sa P L E B, ah, may, may, may kalalagyan ka rin. So may check and balance ang ating mga sinasabi niyong abuso.